Walang ano.
Hello. Tatay, kamusta experience mo?
Hmm.
<laughs> Uy, sumagot ka!
Ito nga oh.
Asan?
Ayan oh, tignan mo.
Asan?
Ayan oh.
Ah, ito. Ikaw, Ate Reg.
Goods. Ang konti na kinain ko ngayon.
Ako din.
Or hindi na talaga ganun kadami ang kumain.
Baka humina ka na kumain, te.
Hala, wala na akong 10,000 yen.
Ayan oh, ayan oh.
Ay, ito pala.
Nag-withdraw ka ba?
Hindi.
Gago, bigay lang to ni Kuya Axis sa akin.
Binudol niya si Kuya Axis.
Tanga.
Nanudo lang si Kuya Axis mo.
Eh, binigay niya sa akin eh. Alam nga naman itapon ko. Eh kayo guys, magtatapon ba kayo? Magkano to? Oh. Kulang-kulang 10,000 itatapon nyo?
Guys, dito dito kami kumain, guys.
Ang tawag dyan?
Yan. Ang tawag dyan, Ichiran.
Ichi Building.
Chi building.
Ichi Building. Dito kami kakain ngayon.
After 10 minutes, lipat na kami.
Lipat kami dyan.
May business pala ako dito. Ayan, oh.
Si Choco Shop.
Yung Choco Zap.
Ooh.
Family Mart, Chimken.
Family Mart, ang tawag dyan, Chimken.
Eh, ito na po yung ano namin.
Ito na po yung ano.
Ano itiran?
Ito po may-ari ng Ichiran.
Ano mo yung Ichiran?
Kamusta po yung experience?
Ang sarap.
Hindi ganun kasarap eh.
Okay.
Hindi ganun kasarap. Halata nga, boss. Ang tagal mo eh.
Hindi, parang iba.
Putang. Boss, 6,000 yan yung binigay ko sa inyo.
Alam ko.